Naka-high alert status ang migrant workers offices sa Taiwan matapos ang magkasunod na magnitude 5.9 na lindol kahapon. Para pag-usapan yan at iba pang issue, makakasama natin si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Magandang tanghali po sa inyo, Secretary.
Yes, magandang tanghali, Miss Cheryl, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang tanghali po.
Sec, kukumustahin lamang po namin yung ating pakikipag-ugnayan sa Filipino communities at employers po sa Taiwan sa kalagayan ng mga OFW doon, kasunod nga po nitong twin earthquake kahapon.
Yes, patuloy ang ating pagmamanman sa sitwasyon. Yun nga, wala namang naiulat na nasawi dito sa panibago na namang lindol. At siyempre patuloy din ang pakikipag-usap natin sa Filipino community kung saan nakakakuha tayo ng mga impormasyon at ang koordinasyon din natin sa MECO kung saan ang team ni Chairman Silvestre Bello III ay nagsasagawa din ng constant communication with our Filipino community leaders. So far wala namang napabalitaang napinsala o naapektuhan dito sa twin quakes na naman na nangyari kahapon.
Makikibalita rin po kami, Secretary, sa kalagayan po ng dalawang kababayan natin na nagtamo ng injuries dahil po sa matinding pag-ulan naman sa Hong Kong. Bukod po sa kanila, wala naman hubang iba pang Pinoy na nasaktan?
Wala tayong natanggap na ulat labas doon sa dalawang nasaktan at tayo naman ay nagpapasalamat na sila ay ligtas na rin dahil nasa ospital pa sila pero ligtas na sila sa panganib, sa pagkakaroon ng malubhang pinsala. May head injury si Mrs. Mag-asawa kasi sila, nagtatrabaho sa resort sa Sai Kung. Si Mister ay nag-recover na sa kanyang leg operation kahapon at awa ng Diyos, walang tinamaang ugat yung injury niya sa paa, sa leg. So tayo'y nananalangin na mabilis na ang kanilang pagpapagaling dito sa ospital at minamanmanan natin siyempre sitwasyon nila.
Mayroon din pong napabalitang malawakang pagbaha naman sa Indonesia at Brazil. Wala naman po bang nadamay na mga kababayan tayo doon?
Wala, tayo'y nakipag-coordinate. Wala kasi tayong migrant workers office sa dalawang bansa, Brazil at Indonesia. Pero bagamat ganon, tayo'y nakipag-coordinate kay Usec Ed De Vega at dito sa Rio Grande do Sul ay wala naman Pilipino. At dito naman sa Sulawesi province, at least yung natamaan ng mga landslides at baha sa Indonesia, ay wala rin tayo napabalitaan pa na Pilipinong malubha ang epekto nitong pagkabaha at landslide. So, nananalangin tayo, it stays that way. Of course, having said that, nakikiisa rin tayo sa Brazilian and Indonesian nations, no, sa dinadanas nila ngayon.
Isingit na rin po namin, Sec, yung Foreign Caregiver Program po ng South Korea. Paano po ba ang siste dito? Sino po yung pwedeng mag-apply? Paano po ang proseso? At magkano po ang expected salary?
Oo, meron tayong proseso. Inanunsyo ito. This has been a joint project of the Korean government and the Philippine government. Meron tayong existing na kasunduan with the Korean government, factory workers na pinapadala nito over the last 20 years. So for the first time, nag-iba naman, nagkaroon ng ibang job category, itong caregivers na mag-aalaga ng mga bata sa Korea. And ang requirement is yung TESDA NC2 Caregiving Certificate. Kaya nakikipag-ugnayan din tayo kay TESDA DG kay Mangudadatu. And then dito naman sa meron din pre-departure at post-arrival training sessions kung saan kasama yung Korean families na magiging employer ng mga caregivers. For further details, nandito sa DMW Pre-Employment and Government Placement Bureau, PEGPB Facebook page. Ang mga kabuang detalye at proseso sa sweldo ay ang at the least, no, at the very minimum, mga 50,000 a month pesos. Kasi kaya ko nasabing minimum kasi posibleng may overtime. But minimum work of 30 hours a week ay 50,000 pesos a month.
Sec, ulitin lamang po natin doon sa mga interesadong mga kababayan po natin na magtrabaho sa South Korea. Saan po ulit website nila pwedeng ma-check po ito para hindi rin po sila maloko ng illegal recruitment?
Oo, dito sa DMW Pre-Employment and Government Placement Bureau, PEGPB Facebook page. <clears throat> Pwede kong i-share, Miss Cheryl, ang link para ma-post ninyo dyan sa inyong screen.
Opo.
At tapos ay ang paalala lang natin talaga ay dadaan po sa DMW ito mga caregivers, so huwag papatol sa mga brokers o illegal recruiters.
Opo. Marami pong salamat sa inyong oras. Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, magandang hapon po.